Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Narito muli si Ginoong Eppie mula sa Mataas na Paaralang Ramon Magsaysay High School, España, Manila. At narito na tayo sa ikatlong markahan, partikular tayo sa ikatlong aralin, ang mga hamon sa pagkabansa ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Muli mga mag-aaral ng Baitang Pito, mga guro na naglalayag sa walang hanggang kaalaman na mayroon ang Araling Panlipunan Pito, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Tara na, tunguhin na natin. Malalaman natin na sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, nasira lubos ang mga bansa. Kaya naman, isa sa mga tinutulak dito sa ating aralin ngayon ay ang rehabilitasyon. Mahalaga na makita natin saan bahagi ng lipunan ang mangyayaring rehabilitasyon na ito. Kaya mahalagang tunguhin natin yung aspektong pang-ekonomiya dahil ito ay tumutuhog at tumutugon sa tinatawag nating rekonstruksyon at rehabilitasyon. No, mahalagang malaman natin na itong rehabilitasyon na ito ay pagsasaayos, no, at pagbangon mula sa pinsalang dulot ng digmaan. Diba? Dagdag pa, yung regulasyon ng pagtalakay natin noong nakaraan sa tinatawag nating Philippine Rehabilitation Act of nineteen forty-six, mahalagang bigyang diin natin dahil dito makikita natin na ano ba ang nangyari sa Pilipinas? Nalugi ba tayo sa tratadong ito o hindi? Ang sumunod na aspektong tatalakay natin ay ang hamong pangpolitika. No? Ano nangyari matapos ang kasarinlan noong Hulyo apat, labing siyam, apatnapu't anim? Dahil yan ay kasarinlang pinagkaloob lang sa atin ng Estados Unidos. Panghuli ay ang hamong panlipunan, yung pagsasayos sa lipunan, dahil nga ang bagong pamahalaan ay nangangahulugan na may bagong kaayusang panlipunan. No? Kaya titingnan natin yung mga programang pang-edukasyon, pangkalusugan, pangkapayapaan, at iba pang mga serbisyong panlipunan na mahalaga at esensyal sa isang lipunan na bumabangon matapos ang digmaan. Tara, puntahan na natin. Ano ba ang sumunod dito? Hayaan ninyong magsimula muna tayo sa hamong pampolitika. Ang hamong pampolitika ay malaking hamon sa ating mga Pilipino. Pag tiningnan ninyo yung huli nating pagtalakay dito, batay sa kasaysayan, no? Nagkaroon ng rehabilitasyon, nagkaroon ng pagtanggap ng tulong ang Pilipinas, nagkaroon siya ng mga esensyal na hakbang na mahalaga na dapat niyang isagawa matapos ang digmaan, panghikayat ng mga namumuhunan, Ngunit may mga kasabay itong mga critical na hamon, no? At isa na rito ay ang neokolonyalismo. Ah, bilang isang hamon pampolitika, malinaw na ang neokolonyalismo ang isa sa malaking iniwan na epekto ng mga mananakop sa atin. No? Wala na sila, ngunit nandito pa rin yung epekto. Dahil nangangahulugan ito na gumagamit ng ibang puwersang pampolitika, pang-ekonomiya, at panlipunan yung mga dati nating mga mananakop para impluwensyahan yung bansa natin. Di ba? Malinaw din na sa pagtatamo ng ating kasarinlan sa Estados Unidos, medyo may pagkahuwad yung ating natanggap. Dahil kontrolado pa rin nila tayo sa tinatawag nating kakasanayan nating pang-militar. Di ba? Kaya naman hindi nakapagtataka na hawak nila tayo sa puwersang militar, kaya medyo may impluwensya sila sa tinatawag nating mga kasunduan. Kaya magpahanggang ngayon, no? Matapos ng World War Two, may mga nagpapatuloy pa rin kasunduan ng Estados Unidos dito sa Pilipinas. Isang example na nito ay ang Visiting Forces Agreement, Enhanced Defense Cooperation Agreement, di ba? Na lahat ng yan ay pinanganak dahil sa Mutual Defense Treaty na siyang epekto ng neokolonyalismo. Di ba? Ano pa? Isa pang epekto nito, tingnan natin, dahil nga may neokolonyalismo, nahawakan nila tayo sa aspekto ng eleksyon. Di ba? Napapakialaman nila ang ating eleksyon, kaya kung sino ang idinig, dinidikta ng Estados Unidos ay siyang nagwawagi. At para naman matiyak yung kanyang impluwensyang militar at politika ay magpapatuloy, siyempre sinusuportahan niya ng tulong ang mga nanalong presidente na kanya namang sinuportahan din talaga. At siyempre, paano pa tayo nila nakokontrol? Yung pangungutang natin sa mga bansa. Diba? Lalo tigit dito sa mga monetary institutions tulad ng International Monetary Fund at ng World Bank. Paano nila tayo nakokontrol? Simple lang. Diba? Yung mga tulong pinansyal na yan sa pamahalaan ay may kapalit. Anong kapalit nun? O, iniaayos nila paano tayo magbabayad. At sa pag-ayos nila kung paano tayo magbabayad, ininidikta nila anong dapat natin gawin na measure o na mga patakaran na siyang ipatutupad natin upang higit na makapagbayad sa mga utang na ating inutang. Diba? Ito ay bunga ng tinatawag nating neocolonialismo. Ano pa? Ang isa pang malaking bunga ng neocolonialismo ay ang ating sistema ng edukasyon. No? Yung programang pang-edukasyon ng bansa.
Tuloy-tuloy ang epekto na ng tinatawag na neokolonyalismo, partikular na sa tinatawag nating media, wika, edukasyon at relihiyon. No? Nagpapatuloy yon. Mak pa rin ang paggamit natin ng Ingles. Di ba? Tapos sa edukasyon, makikita natin, klarong-klaro na ang sistema ng curriculum natin ay nakapattern mula sa curriculum din ng ibang bansa. Nakasubscribe tayo sa examination na ginawa at itinakda ng ibang bansa. At maging ang relihiyon, no? Maging particular lang ako dito sa sistema ng edukasyon, no? Uh, konting trivia lang, no? Uh, tayo ay graduate dito sa Philippine Normal University at alam natin na ito ay bunga ng kolonisasyon ng Amerika, no? Yung Thomasites, ito ay unang tinatag ng mga paaralan ng mga Thomasites, eh. At hindi na tayo lalayo pa, ang University of the Philippines ay isang pamantasan na nilikha rin alinsunod sa impluwensya ng mga Amerikano. At hindi na tayo pa higit na mas lalayo pa, no, sa pinakamalaking epekto ng neokolonyalismo. Lantad ang pagpasok ng impluwensya ng mga makapangyarihang bansa, partikular na sa media, especially sa social media. Malinaw sa atin ang mga nilalikes, algorithm ay nakokontrol ng mga makapangyarihang bansa. Ang Facebook ay isang malaking produkto ng Estados Unidos. Sumunod naman, bukod sa neokolonyalismo, mahalagang makita natin ang tinatawag nating elite democracy. Kakasabay ng neokolonyalismo ay ang panganganak ng malaking agwat ng mayaman at mahirap, makapangyarihang uri at napang-iibabawan. Ang elite democracy ay produkto lamang ng may mga kontrol sa kapangyarihan ay siyang may kontrol din sa impluwensya at kakayahan makapasok sa, sa poder ng kapangyarihan. Makikita natin ito dahil ang modelo ng demokrasya na mayroon ang bansa natin, maliliit na grupo o pangkat ng tao, halos bilang lang sa kamay natin halos din kung sino ang nakikinabang sa ating bansa. No? Ayon sa pag-aaral, ang may kapangyarihan at impluwensya lang ang may kakayahang makapang-impluwensya sa desisyon politikal ng bansa kapag tinatawag natin itong elite democracy. Hindi nagaganap ang check and balance sa pamahalaan dahil nga kontrolado lamang ito ng iilan. Kaya nagpapatuloy ang sistemang kasike o kasike politics na naitanim sa atin noong panahon ng mga Espanyol, na kung saan ang naghaharing politikal na leader ng isang lokal ay siyang may impluwensya rin, na na-establish niya ang relasyon niya sa kanyang mga nasasakupan, kaya naman siya ang may kontrol din ng impluwensya sa tuwing halalan at higit sa lahat, impluwensya rin ito upang makakonekta siya sa pambansang kapangyarihan.
Kaya nga ito yung tinatawag ding patron-client relationship. Dahil may makapangyarihang tao sa isang lugar na yan, pagdating ng eleksyon, magsasabi siya na kailangan natin, tulungan nyo kami, tapos pamimigay namin ng lupa na aming, na inyong sinasaka, di ba? Kapalit nito ay sana suportahan nyo kami sa eleksyon. Yan ay malinaw na ugnayan, no, ng patron-client. At isa pang bunga ng patron-client relationship ay yung binibigay natin, no? Binibigay sa atin tuwing eleksyon, ay pinamumudmod uh, sa forma ng ayuda, ngunit ito'y pagiging utang na loob na rin upang higit na kilalanin natin ang politikong yan, no? Dahil ang client ay isang ordinaryong manggagawa o magsasaka. Sa kasalukuyan, ito'y ordinaryong mamamayan na napangibabawan ng makapangyarihang uri sa lipunan. Yan ay isang malinaw na struktura ng isang elite democracy. Marami pa, no, na katangian ng isang elite democracy. Ang isa nito, ito ay isang demokrasya na hindi pinagsisilbihan ng nakararami dahil pinagsisilbihan lamang nito ang interes ng ilan. No? Boses ng makapangyarihan sa halip ng mga mahihirap. Ito ay demokrasya rin, no, para sa sanay. Alalayan tayo, yung karaniwang tao, ngunit hindi nangyayari. Dahil ang inalalayan dito ay ang kompetisyon ng makapangyarihang uri. At ang namumuno ay nakapagtapos, usually, no, nakapagtapos sa kilalang mga pamantasan, galing sa mga kilalang pamilya, sikat, at impluwensyang pamilya rin. Yan ay isang katangian ng elite democracy. Diba? At isa pa sa hamong politikal ay ang pagpasok din ng diktadurang Marcos. Malinaw, ang diktadurang Marcos ay isang manifestasyon ng hamong politikal. Bakit? Nagamit ito ni Pangulong, dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior upang ideklara ang Proclamation ten eighty-one, isang taon bago magwakas ang kanyang termino, Setyembre twenty-one, nineteen seventy-two. Diba? Kanyang idineklara dahil di umano merong talamak na lantarang krimen at rebelde ang mga ano, ayon sa salaysay ni Juan Ponce Enrile na siyang defense minister noon. Bagay ang diktadurang Marcos dahil binibigyan nito sa panahon na ito na lubos na kapangyarihan si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior At kapag may lubos na kapangyarihan ng isang tao, sabi nga nila, dahil may absolute power, absolute power corrupts absolutely. Di ba? Nagbunga ito ng pang-abuso ng leader. No? Nakinabang higit yung kanyang pamilya, kaibigan, kaalyado. Pinagbaliwala rin niya ang mga institusyon. Nawala ang hustisya, nawala ang Senado at Kongreso dahil kinuha niya nga mga powers na sana ay nasa ibang ahensya o sangay ng pamahalaan. At lantad ang cronyism. O kaya naman ang tinatawag nating pagpabor sa mga kakilala at kaibigan. Kapag malapit ka sa Pangulo, ikaw ay may negosyo. Kapag ikaw ay kontra sa Pangulo, may kaso ka. Yan ang nangyari sa panahon ng diktadurang Marcos.
At yan ay manifestasyon ng cronyism. Ano ba ang ginawa ng panahon ni Marcos? Sa panahon din ni Marcos, malinaw ang paglalantad na mayroong pagbaon sa utang ang ating bansa. Ito hanggang twenty twenty-five, may binabayaran tayong utang na inutang pa noong panahong ito. Kaya naman malinaw sana sa atin na ang mga ipinagawang infrastruktura na yan, na later on natin makikita, ay bunga, no, sa utang na one hundred million U S dollars. Tandaan natin, dolyar itong inutang. Kaya dolyar din itong babayaran. Ngunit subalit datapwat, lumobo na ito dahil malipas, makalipas ang ilang taon, dahil nga binabayaran pa rin natin hanggang sa kasalukuyan ay karaniwang interes lamang, lumobo ito papuntang daang milyong, daang milyong, no? Hanggang nineteen eighty-six. Yan ay utang sa panahon ng kanyang panunungkulan. Malinaw dapat sa atin to, ha. Yung twenty-eight billion U S dollars, hindi pa natin klaro sa taong twenty twenty-five kung magkano ang halaga nito. Magkano ang nakuha at magkano ang nababayaran, binabayaran pa. Di umano, malaki ang role ni Imelda Marcos, ang kanyang asawa. Ang kanyang asawa kasi ay agresibo sa pagpapaunlad ng serbisyo pangkalusugan, bahay. Yung panahon na ito, yung mga tenement houses, yan yun, panahon ni Ferdinand Marcos Senior yan. Yung mga tinatawag nating tenement houses na pinamigay at mga tanghalan. Yung Cultural Center of the Philippines, di ba? Yan, Philippine Arts Center, Lung Center, Cultural Center of the Philippines, Philippine International Convention Center, yung Coconut Palace, lahat ng ito, no, ay tinuturing na mahalagang bagay na ipinatayo, no, na lahat ng ito kailangan mindful tayo, bunga ng utang. Ha? So lahat, binabayaran yan ng karaniwang Pilipino. Hindi na ang pera ng mga Marcoses ang ginamit dyan. Kaya ang problema, akala natin malaki ang ating utang na loob sa mga Marcos. Ngunit subalit datapwat, hindi dapat ganito yung pagtanaw natin. Dahil binabayaran natin yan. Tandaan ninyo, eh, twenty-eight billion U S dollars sa nineteen eighty-six yan. At hindi natin alam kung magkano ang ating binabayaran dyan sa kasalukuyan. At ang diktadurang Marcos ay kinata-, kinategorya rin, kinategorya rin bilang isang pamahalaan na punong-puno ng katiwalian dahil sa abuso sa karapatang pantao. No? tatlumpung bilyong U S dollars ang tinatayang halaga ng kasalukuyang ninakaw nila. At tandaan natin yung pang-abuso sa karapatan, malinaw na siniil ang pamamahayag, pina-, ipinasara ang A B S C B N at marami pang outlet na media tulad ng mga dyaryo, pahayagan, et cetera. Kaya nga nauso ang mosquito press sa panahon ni Marcos. Mga press na kung saan Malinaw sa isipan nila na nag-exist sila upang mami-, maging mamamahayag at maghayag ng impormasyon kinakailangan ng karaniwang tao. Dahil kontrolado ng pamahalaan ang lahat ng inilalabas nilang impormasyon, ito ang naging problema. Ang unang karapatang nilabag, the right to information. Bukod pa rito, malinaw din sa panahon ni Pangulong Marcos ang pagdukot sa mga tao na mga kontra sa gobyerno, ang tinatawag nating mga desaparecidos. Narito ang mga numero ng ilan sa biktima. No? Suma total, malinaw sa atin na dapat ang mga desaparecidos na to, buti nga sila may bangkay, buti pa nga ang Marcos may bangkay na inilibing di umano sa libingan ng mga bayani. Ang mga bangkay ng mga nawala sa panahon ng martial law ay tuluyan ng hindi nakita. No? Tinatayang meron tayong tinatawag na eleven thousand one hundred three na biktima sa panahong ito. Ano pa? May malawakang katiwalian, di ba? Yung graft and corruption. Dapat klaro rin sa isipan natin na ang mga politiko, nagagamit nila ang kanilang kapangyarihan upang maisakatuparan ang kanilang interes. Hindi naman sila lahat tumakbo para pagsilbihan at paglingkuran ng taong bayan. Ngunit subalit datapwat, malinaw sa atin na mayroon silang pinaglilingkuran. Una, siguro ang pamilya nila, negosyo nila, at marami pang iba. Katuwang nito ang pagkakaroon ng korupsyon, no? Kawalan ng katapatan, integridad ng isang taong nanunungkulan. Kaya nga sa huling pagtatala, ang Pilipinas ay isang daan labing anim sa isang daan at walumpung bansa ayon sa Transparency International. In terms of corruption index noong taong twenty twenty-two. Kaya, pagpanahon ng eleksyon, no? Malaki ang ginastos para sa kampanya, syempre babawiin ng mga politiko yan. Isa sa pinakapamoso, klarong-klaro, no? Isa sa mga pamoso at malinaw na halimbawa ng tinatawag nating katiwalian sa eleksyon ay ang Hello Garci scandal. Di ba? Dahil nga pagbabalik ng tulong ito, syempre kapalit ng tulong, eh, panalo muna natin ang kandidatong magbibigay sa atin ng malaking boto. Di ba? Kailangan natin silang bigyan ng malaking boto upang manalo, para mabigay ang pabor na hinihingi sa inyo. Di ba? Yan yun, no? Ang kaso ni dati Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, tinawag niya si Hello Garci. At syempre, pamosong Hello Garci. At ang katuwang nito ay ang I am sorry. Isa pang malawakang katiwalian ay ang mga skandalo, no? Skandalo ng korupsyon tulad ng pag-convict, di ba? Paghatol ng guilty kay dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada.
Wala naman siya ninakaw sa gobyerno technically, no? Ngunit subalit datapwat, plunder ang kaso niya dahil tumanggap siya ng bilyon-bilyong piso sa Jueteng Payola. four billion ang tinataya, guilty ang hatol ng Sandiganbayan. Ngunit subalit datapwat, minsan magkakalyado rin ang mga politikong ito, binigyan siya ng pardon. No? Taong twenty oh seven, October twenty-six, binigyan siya ng pagpapatawad ng pamahalaan galing kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ano pa ang isang kontrobersyal? Of course, ang neck brace justice, no? Yung katiwalian ng N B N Z T E Corporation. Maganda nga nga rin itong N B N Z T E deal na ito. Kasi ito yung magkakaroon ng malawakang, um, broadband sa buong Pilipinas. National nga eh. National ang target niya. Broadband project. Ngunit na unsami ang produkto at serbisyo sana'y maibibigay sa karaniwang tao. Bakit? Dahil sa panunuhol di umano para ma-approve ang kontratang ito ng mga na-involved Commissioner Abalos, dating First Gentleman Miguel Arroyo, at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sa pag-expose ni June Lozada, na siyang itinuturing nating whistleblower sa graft and conviction na to. Sumunod na administrasyon ay ang administrasyong Aquino, no? Maganda ang kanyang pambungad, no? Walang, kung walang korap, walang mahirap. Diba? Yan ang kanyang battle cry. Kaya siya ang nanalo ng twenty ten election. Ngunit ang twenty ten election na ito, oo, may paglilinis sa hanay niya. Hindi naman siya nakasuhan kung anumang kaso sa, uh, plunder, graft, corruption. Matapang itong hinarap ni PNoy bago siya mamatay, kung anumang kaso at skandalo na meron siya. Ngunit hindi naiwasan ang mga skandalo sa kanyang administrasyon. Na-expose ang pork barrel scam. Na nakapagpakulong siya, no, ng mga senador, ng mga politiko sa pork barrel scam na ito. Ngunit may mga kaso ng katiwalian, lalo na dun sa pagdi-disburse, no, ng D A P na tinatawag o yung Disbursement Acceleration Program na kung saan nililipat ang pondo ng gobyerno patungo sa iba pang ahensya ng pamahalaan na, um, unconstitutional ang hatol ng Korte Suprema. Diba? Maganda ang kanyang pag-aangad na paglilinis, ngunit hindi ito lubos na naipagpatuloy. No? Sa pagpasok ng sumunod na Pangulo, si Pangulong Duterte, malawak ang katiwalian ng nagaganap. Alam naman natin ang skandalo, no, na kinaharap nito. Ngunit tandaan natin, no, ipinangako ni Pang-, Pangulong Duterte, pinangako ni Pangulong Duterte na magko-concentrate siya sa pagsugpo ng korupsyon ng pamahalaan. Ngunit subalit datapwat, Humarap sa skandalo, lalo na ng twenty twenty. Dito lang tayo magtuon kahit marami pang skandalo nung una na pinalaya niya yung mga kas, ano to, kinasuhan ng panahon ni Aquino. Dito sa panahon niya, lumaya yung mga na-convict na sana ay hindi sana lumaya. Di ba? Taong twenty twenty, August, nadiskubre ang nawawalang pondo sa PhilHealth. Tayang fifteen billion pesos ang nawawala. twenty twenty-one na Agosto, yung sampung bilyong kontrata ng face shield, no, ng Department of Health. Sa panahon ng pandemya, talamak ang korupsyong naganap sa Administrasyong Duterte. Kanyang pinawalang bahala lamang ito at dinipensahan si dating Health Secretary Francisco Duque. At malinaw, no, sinampahan ng kaso noong August twenty twenty-three ang ilang opisyal at empleyado ng pamahalaan na sangkot sa issue na ito. At sa pagbabalik muli ng isang Marcos administration, Marcos Junior, alam naman natin na ang nakaw na yaman o ill-gotten wealth ng mga Marcoses ay tuluyan ng mababaon sa limot. Diba? Sa loob ng dalawampu't pitong taon na naghahabol sa pamilya Marcos, malinaw na may datos ang kasaysayan. Gusto nilang baguhin ang mga datos na ito at pagbasura sa mga kaso ng mga Marcoses sa kasalukuyan. Mas malakas ang desisyon ngayon ng mga Korte Suprema ng Sandiganbayan upang ibasura ito dahil nga Marcos na ang nakaupo ulit sa pamahalaan. Dito na lang muna ang hamong pampolitika. Tunghayan ang sumunod na hamon, ang hamong pang-ekonomiya at hamong panlipunan.